Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, emosyonal na inamin ni Pangulong BBM na kulang pa rin ang ginagawa ng gobyerno para tuldukan ang sexual na pang-aabuso sa mga bata, lalo na sa mga online. Gusto nating isiping sinsero ang Pangulo dahil ama rin siya ng kanyang mga anak. An overwhelming sense of shame o napakalaking kahihiyan daw ang hayaang mangyari at magpatuloy sa ating bansa ang tinatawag na online sexual abuse and exploitation of children. We must do more, giit niya sa kanyang talumpati kamakailan sa isang pagtitipon para pag-usapan ang karumaldumal na krimeng bumibiktima sa mga musmos. Batay po sa Republic Act No. 11930 o ang Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Material Acts ay ang paggamit ng Information Communications Technology o ICT para abusuhin at pagsamantalahan ng mga bata. Kasama sa mga porma nito ang pagkakalat ng larawan ng mga menor de edad, pagbubugaw sa kanila gamit ang internet, pag-livestream ng aktwal na sexual na pang-abuso sa kanila. Kapanalig, sa madaling salita, ginagawang sexual objects o parang kalakal ang mga bata para gawing libangan ng mga nakakatanda. Sa Catholic Social Teaching, Amoris Laetitia ni Pope Francis, isa ang sexual na pang-abuso at pagsasamantala sa mga bata sa mga tila anay na siyang sumisira sa mga pamilya. Isa itong iskandalo at kasuklam-suklam na katotohanan sa ating lipunan ngayon. Mas malaking iskandalo ito kung nagaganap ang pang-abuso at pagsasamantala sa mga bata para sa mga lugar na kung saan sila'y pinakaligtas dapat gaya ng kanilang tahanan, eskwelahan, komunidad at maging sa loob ng simbahan, di po ba? Nakapanlulumang isipin sa murang edad ng mga batang biktima ng sexual trafficking na dungisan, nawasak na ang kanilang dignidad at kinabukasan. Sa datos ng Philippine National Police noong 2023, lampas 17,000 ang inireport na kaso ng paglabag sa karapatan ng mga bata. At kasama sa mga ito ang sexual trafficking. Hanggang noong Nobyembre ng nakaraang taon, mahigit 1,000 biktima ang naitala ng kapulisan. Siguradong maraming kaso ang hindi pa o hindi na naiparating sa kinauukulan. Alam po natin yan.
Ang mga internet companies naman sa bansa ay nagsabing nakapag-block na sila noong isang taon ng mahigit 900,000 sa website. Ang dami na naglalaman ng child sexual abuse and exploitation materials. Nakamonitor sila ng mahigit 2 milyong attempts o pagtatangkang pumunta sa mga website na naglalaman ng mga larawan at video na kung saan ginagawa ng sexual objects ang mga menor de edad. Sa isang pagkasaliksik na ginawa naman ng International Justice Mission, lumabas na noong 2022 lamang po, kapanalig, case in point, halos kalahating milyong batang Pilipino ang biktima ng online human trafficking. Para silang mga produktong ikinakalakal at ibinebenta online sa mga tinatawag na sexual predators o mga nakatatandang hayok sa laman. Ang lubhang nakakabahala, kapanalig, ayon pa sa pag-aaral, mismong mga kamag-anak, magulang o kakilala ng mga biktima ang nagbubugaw sa mga bata. Sabi ng isang inang nahuli, hindi naman daw nahihipo. Aba, baluktot ang katwiran ng magulang na yan. Kaya kapanalig, katulad ng nararamdaman ni Pangulong BBM, napakabigat sa kaloobang malaman na laganap ang sexual trafficking sa buong Pilipinas. Ngunit ang pagpigil dito ay magsisimula sa loob ng ating tahanan. Tahanan mo, kapanalig, sa ating paaralan at maging sa loob ng simbahan. Opo, obligasyon nating mga nakakatandang tiyakin, ligtas ang mga bata. Napakabilis na ng komunikasyon ngayon at dagdag na panganib pa ang pagsikat ng AI or Artificial Intelligence. Maging responsable tayo sa paggamit ng teknolohiya at turuan din natin ang ating mga anak at apo na maging maingat din. Maging matalas sila sa mga mapagsamantala. Isama dapat sa curriculum sa mga paaralan ang pagtuturo ng online literacy para alam na ng mga batang ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa mga pang-abuso. Maging masigasig din dapat ang gobyerno sa pagtugis sa mga bumibiktima sa ating mga musmos. Kapanalig, wika nga sa mga awit 82:4, sa kamay ng masasama, ang mga bata ay dapat iligtas. Kasali tayo dyan, kapanalig. Alagaan po natin ang mga bata, mga musmos. Nasa kanila ang paghahari ng Diyos. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.